What's up, mga kapatid? Kapanalig sa pananampalataya sa ating Amang Diyos, sa Panginoong Hesu Kristo at sa Espiritu Santo. Kamusta po kayo, mga kapatid? Medyo ilang araw tayong hindi nakapag-upload ng ating video o nakapag-vlog dahil na rin po sa pagka-busy at may inasikaso lang po na konti. Ayan. Ngunit muli po tayo magbabalik, mga kapatid, sa ating pagpapahayag ng kabutihan ng Diyos para sa ating kaligtasan at ng ating kaluluwa upang tayo ay makarating po sa kaharian ng ating Ama na nasa langit, sa Panginoong Hesukristo at ng Espiritu Santo. Mga kapatid, lahat tayo ay nagkakasala. Aminin mo man o hindi, lahat tayo ay may kasalanan. Pero mga kapatid, kailangan ba nating mamuhay sa pamumuhay bilang taong makasalanan sa mundong ito? Ito ba ay kaaya-aya sa paningin ng ating Amang Diyos na nasa langit at ng Panginoong Hesukristo? Gayon din ng Espiritu Santo na siyang gumagabay sa atin sa araw-araw? Hindi, mga kapatid. Ang kasalanan ay ito yung magdadala sa atin, mga kapatid, sa kapahamakan. Ito yung magdadala sa atin sa mga bagay na hindi karapat-dapat na ating matamo, lalo na sa paghuhukom, sa pagdating ng paghuhukom ng ating Amang Diyos na nasa langit. Mga kapatid, nalalapit na po ang pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Nalalapit na yung paghukom. Hindi man natin masabi kung kailan, ngunit malapit na. Malapit na po itong dumating, mga kapatid. Kaya ngayon pa lang, yung dati mong buhay na ikaw ay makasalanan, baguhin mo na, kapatid. Simulan mo na, hindi bukas, kundi ngayon. Tigilan mo na yung mga maling gawain, yung mga maling bagay. Alam natin na sa mundong ito ay napakaraming tukso na maaari tayong magkasala sa ating mga mahal sa buhay, sa ating kapwa, lalo na sa ating Amang Diyos na nasa langit, sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo. Ngunit lahat yan, mga kapatid, ay mapipigilan kung tayo ay tatawag sa ating Amang Diyos na nasa langit. Na kung meron tukso tayong nakikita na maaari tayong magkasala, manalangin tayo, mga kapatid. Manalangin tayo, mga kapatid, sa ating Amang nasa langit. Ipanalangin natin yung sitwasyon na yon upang tayo ay hindi matukso sa kasalanan iyon at hindi natin ito magawa. Dahil, mga kapatid, ang pagkakasala ay napakabigat na kasalanan sa ating Amang Diyos, sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo. Mga kapatid, ang payo ko lang, Sa inyo na nariyan, na nanonood ngayon sa ating video ito, kung may tukso, ipanalangin mo kaagad yan, mga kapatid. At nariyan ang ating Amang Diyos, ang Panginoong Hesukristo, ang Espiritu Santo na puprotekta sa atin para hindi tayo magkasala. Mga kapatid, alam nyo ba na ang kasalanan, pag tinukso tayo ni Satanas, ipinagpapaalam niya yan sa ating Ama na nasa langit. Ngayon, pinapayagan yan ng ating Amang nasa langit para tayo ay tuksohin. Dahil gustong makita ng Amang Diyos kung paano mo lalabanan yung tukso na yon at paano mo poproteksyonan ang iyong sarili. Ang proteksyon na sinasabi ko, mga kapatid, ay yung makipag-ugnayan tayo sa Panginoon. Tumawag tayo sa Panginoon upang yung kasalanan na yan ay hindi natin magawa. Upang yung kasalanan na yan ay hindi maghari sa ating buhay. Mga kapatid, sa panahon ngayon, napakaraming tukso sa mundong ito. Halimbawa na lang to, mga kapatid, sugal. Minsan, maririnig natin, mga kapatid, mismo sa mga mahal natin sa buhay, di ba? Minsan, na libangan lang, di ba? Libangan na ang taya ay piso-piso. Mga kapatid, kahit na piso-piso pa yan, o kahit na maliit na halaga yan, sugal pa rin yan at kasalanan pa rin yan sa Diyos. Ginagawa nilang libangan, nagiging masaya sila, pero hindi nila alam na nagkakasala na sila. Hindi nila alam na yung ginagawa nila na yon ay kapapahamak ng kanilang buhay at ng kanilang kaluluwa pagdating ng paghuhukom. Mga kapatid, habang maaga pa, ikaw na nanonood ngayon, kung maaari i-share mo ang mga video. Hindi lang itong video ito, maraming video, mga kapatid, na pwedeng mapanood sa YouTube tungkol sa kasalanan, tungkol sa kaligtasan, tungkol sa salita ng Diyos, sa iyong pamilya, upang sila ay hindi mapahamak. Dahil ang paniniwala nila, minsan, sa ginagawa nilang pagsusugal, akala nila kasiyahan na naidudulot sa kanila, hindi nila alam na ito ay kasalanan sa Diyos. Ito ay magiging daan upang sila ay hindi makarating sa kaharian ng Diyos. Magiging daan papunta sa impyerno. Iligtas natin, mga kapatid, ang ating mga mahal sa buhay na tayong nakakaunawa sa salita ng Diyos at may pananampalataya. Palawakin natin ang kanilang pananampalataya at huwag natin silang hayaan na magkasala. Ngayon pa lang, baguhin na natin sila. Mag-share tayo ng Word of God sa mga messenger, sa social media, or kausapin natin sila para sila ay maligtas na kasama natin, nahaharap sa Panginoon pagdating ng paghukom. Dahil pagdating sa kaharian ng Diyos, Ang sasabihin ng Panginoon sa mga taong mananampalataya at naniniwala sa Kanya, "Mga anak, pumasok kayo." Pero yung mga taong hindi mananampalataya at hindi naniniwala sa Diyos, ang sasabihin ng Panginoon, "Sino ba kayo? Hindi ko kayo nakikilala." Diba? Ngayon, saan sila mapupunta? Sa impyerno, sa kumukulong apoy, sa naglalagablab na apoy, na walang kamatayan at walang hangganan ang hirap na mararanasan nila. Kaya mga kapatid, ngayon pa lang gisingin na natin yung mga isip at puso nila para yung kanilang pananampalataya at paniniwala sa Diyos ay mabuksan at maligtas ang kanilang kaluluwa. Muli po, ito ang inyong lingkod na si Black Mass na nagsasabing ang pagpapala at biyaya ng Diyos, ang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos ay sumaatin pong lahat. At ang kaharian niya, sa kaharian niya ay makapasok po tayo at doon tayo maglingkod at magpuri sa Kanya. God bless everyone.